Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, may nakita pa akong saging sa kusina na ng mga anak ko. Ipiprito ko siya, mga amiga. Apat na pirasong saging. Ayan. Meron pang iba, mga amiga, oh. Sayang. Wala na. Hindi ko alam kung pwede pa to. Hindi na siguro pwede to, no? Kasi ano na eh. Pero buksan ko muna ano. Limang piraso. Hindi ko alam kung pwede pa itong iprito, no? Malambot na siya. Over ano na. Hindi na yata pwede. Parang ano na iprito. Ito na lang. Apat na piraso dito. Prito ko siya. Para may maalmusal yung mga bata. Ang aking mga apo. Kasi eh, ilang araw na tong ano, stock. Ayan. Kaya prito ko na lang. Sayang tong limang pirasong saging, oh. Ayan. Wala na, hindi na pwede itong ano, wala na, oh. Masyado nang malambot. Ayoko na siyang iprito. Ito na lang. Hindi ko alam kung itong isa pwede pa. Ayan. Maiprito na. May pang ano na, almusal. <laughs> Ayan.